Hi guys! So ngayon guys, um, nakabili na po kami ng um, ano, um, macaroni, isang kilo, at isang kalahating kilo na spaghetti. At syempre, may mga sauce pa tayo mga moms. O, di ba? So ito mga sauce at saka garden sa corn, uh, condense, mayonnaise, at ito ay kulang pa talaga to. Akala ko ano. Ah, may ano naman, may, meron pa doon sa kwarto ko eh. Ito, dagdagan pa namin to. At um, bumili din kami ng ito oh, tawag dito, karne na buto-buto. Ayan. At tatlong kilo yan. At um, karne na um, laman, dalawang kilo. Oh, diba? By the way, gusto ko pala pasalamatan si um, Madam, Madam V. Madam V, thank you so much sa iyong um, kabutihang puso. <laughs> Kabutihang puso. Siyempre guys, hindi, hindi pa kami nakabili ng ano ng mga prutas kasi wala, di ba thirty-one pa yung ano. Tapos, uh, hindi pa kami nakabili ng tinapay, marami pang kulang naman. At syempre, hindi pa kami nakabili ng alak. <laughs> Syempre, lasinggera talaga ako. So, Madam V, thank you so much po sa iyo at God bless sa inyong lahat sa iyo. At alam mo na yan, Madam V. So, thank you so much and we love you. And happy, uh, Merry Christmas and Happy New Year. Sana um, gabayan ka din ng, ng Panginoon sa iyong kabutihang puso. Alam mo na yon, alam na alam mo na yun, Madam V. Thank you so much and we love you. Bye! Hi! Happy New Year sa ating lahat. So, ngayon ay nagbabalik po tayo sa ating um, video. Kasi nga, di ba, mag-ano na tayo, mag, uh, magka-cut off na tayo tomorrow. So, ngayon mga mamshi, ay ipapakita ko lang naman sa inyo yung ating um, preparing, preparing, hindi. Ay, ipakita ko lang naman sa inyo yung ating um, pwedeng lutuin ngayong New Year's Day.
Ako'y
New Year's Day! So ngayon, so ngayon mga mamshi, di ba, di ba nakita, nakita ko na sa inyo yung ano natin, yung may, may ano tayo, may spaghetti tayo, may ano tayo, may um, macaroni, ganito. At kahapon din mga mamshi ay namili kami ng, ano kayo tuwan? Namili kami ng kulang. Ito, ipakita mo to. Ano, namili kami ng uh, mga, uh, tawag dito, um, ano tawag ni? Candy, candy para sa mga children. At dinagdagan na namin yung ating kulang dito mga mamshi. Oh. So para makita po natin yung ating um, handaan. Pero hindi pa natin niluluto kasi mamaya pa talaga yung ang ingay ng bata, masarap ano. <laughs> So ngayon mga mamsi, ito na yung binili, binili natin or dinagdag natin. Oo, ayan. So marami tayong mga, mga uh, carnation or gatas at may kaong pa po tayo.
Kani si Oyong video siya na nako man ni.
Oo. So ngayon ay may mga ano pa po tayo mga moms, um, creamy, creamy Alaska, ayan para sa ating um, salad.
Huwag ang hindi kutsara. Kay bawal man sa nga. Kita ninyo.
At ito naman ay para sa ating salad din, dagdag salad at saka um, isahan na to sa ating spaghetti.
Ako man yung tagaan. Ang anak gani English lagi.
At ngayon mga mamsi, may ano tayo, may uh, breading mix tayo kasi mag-ano tayo, magluluto tayo ng ano. At may mga ketchup, ang dami natin ketchup mga moms. Oh. Di ba ang daming ketchup? Mm, ang daming ketchup natin. Bakit ang daming ketchup? Oo. So ngayon, ay may magic sarap pa tayo. So madami talaga ngayon mga moms. Di ba ang saya? May mantika pero kulang pa yung mantika. At, hindi, at syempre, hindi mawala yung ating, buksan muna natin yung ating ref kahit walang laman yung ating ref, pero uh, may ipagmamalaki rin tayo kasi di ba, ika nga, di ba, may ano tayo. At may mga moms, bumili din tayo ng, uh, ay! Bumili din tayo ng ano, ng um, chicken. Uh, itong chicken to, worth of one thousand na chicken to. Mm-mm. At syempre may baboy din tayo. Ilipat mo na dito bukas. May baboy, ayan. Dalawang klaseng baboy yan, di ba? Oo. So ngayon mga mamshi, yan lang muna natin yung ating update ngayon kasi mamaya pa yung luto natin, mamaya pa yung selebrasyon natin, magsama-sama tayo uh, mga kapamilya, kapatid, kapuso dito sa ating uh, New Year sa bahay. At uh, mamaya naman mga mamshi ay magbihon din tayo kasi ang lulutuin natin mamaya ay abangan nyo na lang mamaya yung ating lulutuin. Kasi mamaya ay magbibili pa po si mama ng um, ano, prutas, yung mga bilog, bilog na prutas. At yung lang naman yung kulang natin na bilog na prutas para hindi madali masira, which is um, okay naman siya kasi nga mas maganda talaga yung ano, oh, may umiyak na bata, masarap anuhin. <laughs> So, ito lang po na mga ma'am siya. Thank you so much kay, at, kay Ate V. Ate V, thank you so much sa blessings mo na i-share mo kay mother. At, at nag-share na siya kay mother na nagbigay siya kay mother ng pamasko nung isang araw. At sa akin din naman, nagbigay din sa akin ng pamasko din sa akin.
Makahuman ko karon. Makahuman ko karon. Human ko karon.
Um, Ate V, thank you so much. At um, yan lang. <laughs> Kaya guys, abangan nyo lang mamaya guys yung ating preparasyon, ating pagluluto, at sa ating handaan dito sa ating New Year's Days. Uh, sasalubungin po natin, sabay-sabay po tayo uh, salubungin yung ating um, twenty twenty-five. Kaya good luck guys! Thank you so much! Bye! Ready na po ang ating karne. Akong gipa kuan gipa sa gigawa sa sa ref. Og kani po dayon kay magluto ko og humba. Ah, di pala humba. Adobo lang pala og kani. Abot sa plano ni Papa ani. Kaya dayon nagpalit og manok ganin gahap ganina. O gahapon. Uh, mag-adobo magud ko og magkuan. Mag-adobo ko og mag prito, pritong manok. Mm.
Tapos magluto ako og macaroni. Tulo ni kabuok, tulo ni kabuok. Og magluto og spaghetti. Og napalit ko kanang mga kuan, mga candy para ipangatag sa mga bata unya. So ayan na mga ma'ams, ayan na yung ating um, nagluto po tayo ng um, ano, pinakuluan muna natin or pinalambot muna natin yung ating macaroni para mas mura na po siya at malamig na po siya para mamaya kasi marami tayong mga uh, bisita or kakain mamaya sa aking family, mga kapatid ko, pamangkin ko, lahat po sila eh, dito mamaya. So good luck lang sa atin. At sana masarap po yung ating lulutuin mamaya. So good luck guys, bye!
Ay, kung mantika dito ka, Papa, bi. Pahit sa kong mantika pa. Kanya, mas kaya ako nila yung mantika niya. Palitin sa kong mantika pa, bi. Dali, dali lang pa, biya. Dali kaya nagkuhan ako.
Asa dito na ito napalit ya, itong maong ya.
Ha?
Ito napalit tag maong.
Ay, palitin ani. Mantika duha.
Asa?
Dili na tong kuan kay ang taong ang kuan niya.
So ayan mga mamsi, yung ating um, salad, ayan.
Hindi na pwede. Pwede bang dumede ng iba?
Oh, ito yung salad natin na gawa.
Creamy kayo ba lami kay na.
Creamy ka, sobrang creamy oh. Di ba?
Hindi mo kayang marinig? Bakit? Nahihiya ka?
At dito naman tayo ay nag naggawa kami ng lumpia.
Nag-iitag na.
Ayan yung ating lumpia. Ito yung dalawang nag ano nagbalot.
Sabi ni teacher, magtrabaho ako ng isang araw na pag-uusapan namin.
At may adobo tayo, manok.
Gusto nga sana akong kunin ni Mama at mag-review na lang daw ako ng cream.
At may spaghetti.
Huwag kang mapili sa trabaho.
Oo, spaghetti.
Wala namang problema doon.
So hindi pa siya tapos yung ating pagluluto kasi um, gumagawa pa guys.
Kuya Andrew, isipin mo ako magtrabaho na medyo creative. Sige na, sige na, sige na, please.
Kahit maulan, dito naman ay si Papa ay nagluto ng fried chicken. Ayan yung fried chicken ni Papa. Siya Papa po yung naas- nagluto dito sa labas. Mm-mm. Ito yung fried chicken. Ayan. So, ayan na po yung ating uh, ulam na naka ano ngayon. Ito yung ay uh, adobo. Adobo, di ba?
Adobo na baboy.
Adobong baboy, uh, lumpia, uh, fried chicken, at saka yung ating spaghetti. At may tinapay po tayo. Mamaya po ay mamimigay po tayo ng candy. Uh, uh, at bihon lang, at saka yung ihaw-ihaw lang. Di ba? Yan lang po yung ating handa today.